Ayun guys, kakagising ko lang, nag-ayon mama ko. Mag-hi ka. Ma. Dapat natutuwa ka. Di.
Matutuwa.
Dapat mag-hi ka. Di.
Busy ako.
Busy po yung mama ko. And, kaya po siya busy, nagtatahi po siya. Ang tinatahi na po, and ito, ayan po yung mga ano. Ayan po yung mga gamit po. Ayan po yung pang, ano niya. Ayan po. Ayan po. Ito po, ang mama ko at saka nanay ko na andun sa baba nanay ko. Binabantayan ko po mama ko. Kasi, ano, baka
Tumakas.
Hindi.
Baka ano?
Matusok. Matusok. Kasi, hindi pa naman tumayo no medyo. Meron akong bagong papa, hindi natin maninong ko yun si Papa Kevin. Ninong ko yung yun. Huwag kang maarte. Hindi ko yung papa, ninong ko yun. Eh, ninong ko yung si Papa Kevin. Yung pangalan ng papa ko, Papa Nes. Yab ko siya. Hindi ko siya ninong. Papa ko siya. Please. Pagkatapos namin maglinis. Eto pa yan, dito ate ko. Dito mama. Katabi ko si Papa Nes. Dito ako ta ano. Dito. Dito, yung daddy ko, si Papa Nes. Ang isang taon, pag hindi na kami pag ninong ko na si Papa Kevin, ayun.